May nag-comment tungkol sa logo ng Scout Ranger. Hindi naman daw yan musang, bagkus panther. Tara, ipaliwanag ko sa inyo. Talakayin natin. Alam niyo, ang musang na tawag para sa mga Scout Ranger ay actually misnomer. Ang ibig sabihin, wrong term. Kung tutuusin, ating talakayin kung bakit naging ganon. Ang tunay na pangalan ng logo na makikita natin sa First Scout Ranger Regiment na seal, yung nasa balikat, ay ang Panther. Kaya ang tawag, Stalk with the Panther. Ngayon, bakit naging musang ito? Ang panther ay doon lamang makikita karaniwan sa Afrika, sa ibang bansa. Wala yan dito sa Pilipinas. Kaya mga Pilipino, nakasanayan lamang na musang ang itawag nila doon sa miming o yung logo ng pusa na andyan sa balikat ng mga Scout Ranger. Pagpatawarin nyo na po ang mga musang dahil yun lang naman talaga ang makikita dito. In fact, wala nga nakakaalam ano bang tunay na Tagalog word ng panther. Sabi nila, pantera, pantero. <laughs> Wala kasi nakikita dito sa Pilipinas. And therefore, walang usual na term na naririnig natin tungkol dito. By the way, ang kulay na itim na SRDU at noon ay ang tinatawag na black suit ay hango sa kulay ng Black Panther. Noong araw, ang akala ng mga Pilipino, pati ng mga Scout Ranger, na yung kulay na black ay ang pinaka-the best na night camouflage. Pero ang katotohanan ay hindi. Noong ginagamit na namin ang night vision goggles, doon namin napatunayan na mas madali palang makita ang silhouette ng musang na nakasuot ng black sa gabi kung gagamitan mo ito ng night observation devices. Ang tunay na best na night camouflage ay ang olive drab or OD. Tawag din natin na OD green. Kaya yung black suit bilang pang-operations, mali. Hindi yan ang tama. Unang-una, napakainit.
Dehydration ang abutin mo dyan. Pangalawa, hindi yan the best na night camouflage. Ang black suit, kaya ngayon ay ang SRDO, ay ginagamit lamang para sa mga formal ceremonies, lalo na sa Scout Ranger ay wala naman sila yung katumbas ng gala uniform na sinusuot sa mga parades, sa mga inspections, o kaya sa mga formal events ng mga musang. Ngayon, meron pa ba kayong katanungan? Alam niyo na ba kung bakit musang ang tawag sa Panther logo? Maglagay kayo ng mga questions kung meron pa kayong dagdag na itanong kay Ranger C. Maraming salamat!